Hey guys! Pag-usapan lang natin yung pangaral sa atin. Araw-araw, part two. Kasi guys, yung mga pangaral na yun, ah, sa bahay man yan, trabaho, yun kahit saan sa trabaho na ano kung sama ka na doon. Kung security guard ka man na dapat yung lagi mong ano dun yung advice niyo ng inyong chief in charge, both pang araw pang gabi at saka si commander. Kasi guys, yun ang makapagligtas sa inyo, magtatanggol sa inyo kung may nagawa kayong mali. Pangalawa, kung sa office naman ay yung boss mo, yung nagbibigay lagi sa iyo ng tasking, is siya nakakalam kung ano yung kakaganda at ikakano ng trabaho mo. Yun po yung sundin. O sa isa namang business, dapat uh, ang ating susundin, kung may mas ahead pa sa atin, na doon tayo humingi at doon tayo natuto paano tayo mag-business. Pakinggan natin yung mga advice, di ba? O dito sa pamilya naman, siyempre kung anak ka, sa mga magulang mo. Kung nasa school ka, siyempre yung mga teachers mo. Kung nakakatanda sa'yo, kuya mo, kapatid mo, tatay at nanay mo. Maganda yun kasi guys, nakikinig ka. Hindi yung mas marunong ka pa doon sa may experience sa'yo. Mas maganda yung may nag-advise kaysa wala. Pangin natin, follow and share. Maraming salamat.